Vice Ganda, isinama ang kanyang kaibigan na si Karla sa kanyang comedy club. Maaga pa nga lang kahapon ay nag-soundcheck na nga si Vice sa kanyang comedy club, at sa ikaapat na araw na pagbubukas ng kanyang club, ay nakasama naman ni Vice ang mga matatalik na kaibigan nito na si Karla Estrada at Doc R F D. Bago din sila magpunta ay dumaan muna si Miss Karla kila Vice. Tuwang-tuwa naman ang mga nagpunta at nanood kahapon dahil nakita nila si Vice Ganda dito. Ibinahagi rin ni Vice ang video ni Mister Ion Perez kung saan ay nakakain na nga ito ng rice, matapos nitong mag-diet dahil sa kanyang naging event.
Tsaka kare-kare.
Yeah. This is the moment.
Samantala, muli naman na magkakaroon ng concert si Vice sa buwan ng September. Ito naman ang ilan pa sa mga naganap kahapon. Muli din na napuno ang nasabing bar ni Vice.